Ayan, edi kunin mo pag nanganak na, kunin mo. Tas,
Ito, patay na. Nadaganan to.
Chas, umalis ka dyan, Chas, baka matusok.
Laloy!
Oh, ayan, sige.
Ay, tulog ako. Tulog.
Baka hindi niya inano, baka hindi niya, yung inaano
Naapa ka.
Iyo, tae.
niya. Ayan na. Dapat na pinupunasan yung ilong niyan eh. Chas, umalis ka dyan. Dito ka. Ayan, lalabas na oh. Nahirap na hirap eh.
Oo, dalawa eh.
Baka tatlo pa yan.
Dalawa lang yan.
Ay, ayan, tapos na. Dapat yan, paglabas, tumatayo na. Kasi dapat inaano niya yan.
Isa namatay sa nadaga ng tuwi.
Dinidilaan.
Ayan, malapit na. Ayan, oh.
Ayan na, lalabas na.
Ew.
Eh, kasi sigurado sa kapay yung tiyan niya.
Papa kita.
Dapat inaano yung ilong niyan.
Buhay eh, ayan, oh, buhay. Ito, namatay.
Kaya nga yung ilong...
Nadaga ng to.
Sayang. Di dapat yung ilong niya, di ba, inaano pinupunasan? Kasi may mga sapot-sapot pa ng...
Hindi, hinihimod na niya.
Oy.
Inaano niya yan. Siya naglilinis.
Ito niya. Ito niya, mami.
Oh, yun dead na naman yung isang dead. Ay!
Mami, ito niya.
Yeah, lit-lit ang isa! <laughs> Ito ko. Sayang. Sa umalis ka dyan.